Sa mga tahanang Pilipino, ang mga biyaya ay hindi lang basta inaasam, iniimbitahan ang mga ito. Sa pamamagitan ng dasal. Sa kalinisan. Sa tahimik na mga ritual na minana pa mula kay lola hanggang sa apo. At gayunpaman, marami pa rin ang nagtatanong. Bakit dumarating ang pera, pero biglang nawawala? Bakit dumadalaw ang swerte, tapos parang usok na naglalaho? Hindi laging nasa labas ang sagot. Minsan nasa ilalim mo ito. Sa mismong lugar kung saan ka nagpapahinga gabi-gabi. Dahil ang kama mo, ang lugar kung saan lumalambot ang iyong katawan, kung saan tumitigil ang ingay ng isipan, kung saan muling humuhugot ng lakas ang iyong diwa, ay hindi lang basta personal na espasyo. Ito rin ay espiritual na espasyo. Sa Feng Shui at Budismo, ang posisyon ng iyong kama ay nakakaapekto sa agos ng Chai, ang enerhiya ng buhay. At kapag nababara ang Chai, nababara rin ang kasaganaan. Pati kapayapaan. Pati pag-ibig. Hindi ito tungkol sa takot. Hindi rin ito tungkol sa mahigpit na mga patakaran. Ito ay tungkol sa paggalang. Sa enerhiya. Sa espasyo. Sa tahimik na wika na patuloy na sinasabi ng iyong tahanan. Kaya kung pakiramdam mo ay parang may bara o tila hindi ka makausad, maaaring panahon na para makinig. Dahil kahit sa katahimikan, may bulong ang iyong silid. At ngayong gabi, may isang simpleng tanong ito sa iyo. Tinutulungan ba kita o hinahadlangan? Sa mga tahanang Pilipino, ang mga biyaya ay hindi lang basta inaasam, inaanyayahan ang mga ito. Sa pamamagitan ng panalangin. Sa kalinisan. Sa mga tahimik na ritual na ipinapasa mula kay lola hanggang sa apo. At gayunpaman, marami pa rin ang nagtataka. Bakit dumarating ang pera, tapos biglang nawawala? Bakit dumarating ang swerte, pero parang usok na agad naglalaho? Ang sagot ay hindi laging nasa labas mo. Minsan nasa ilalim mo ito. Sa mismong lugar kung saan ka nagpapahinga gabi-gabi. Dahil ang iyong kama, ang lugar kung saan lumuluwag ang katawan mo, tumitigil ang mga iniisip mo, at muling bumabangon ang iyong diwa, ay hindi lang basta personal na espasyo. Isa rin itong espiritual na espasyo. Sa Feng Shui at Budismo, ang pagkakaayos ng iyong kama ay nakakaapekto sa daloy ng Chai, ang enerhiya ng buhay. At kapag nabara ang Chai, nababara rin ang kasaganaan. Pati ang kapayapaan. Pati ang pag-ibig. Hindi ito tungkol sa takot. Hindi ito tungkol sa pagsunod sa mahihigpit na patakaran. Ito ay tungkol sa paggalang. Paggalang sa enerhiya. Sa espasyo. Sa tahimik na wika na patuloy na sinasabi ng iyong tahanan. Kaya kung minsan ay pakiramdam mo'y parang naiipit ka, hindi makausad, o puno ng pagdududa, maaaring panahon na para makinig.
Dahil kahit sa katahimikan, may sinasabi ang iyong silid. At ngayong gabi, isang simpleng tanong ang ibinubulong nito sa iyo. Tinutulungan ba kita o pinipigilan? Ang silid tulugan ay hindi lang para sa pagtulog, isa itong banal na lagusan ng enerhiya. Madalas nating ituring ang silid tulugan bilang lugar ng pagtakas. Isang espasyo para magpahinga, magtago, isara ang pinto, at kalimutan muna ang mundo. Pero sa mga sinaunang aral, lalo na sa Feng Shui at Budismo, ang silid-tulugan ay hindi kailanman basta-basta lang kwarto. Ito ay salamin ng iyong panloob na mundo. Refleksyon ng iyong emosyonal na estado. At isang makapangyarihang lagusan ng enerhiya, papasok at palabas. Dito mo iniiwan ang lahat ng pasan mo sa buong araw. Ang stress, ang pag-aalala, ang mga pagod na kaisipan na nagpapabigat sa iyo. At dito mo rin tinatanggap ang kapayapaan, kaliwanagan, kasaganahan, at proteksyon. Pero mangyayari lamang ito kung may espasyo ang iyong enerhiya para huminga. Bilang mga Pilipino, likas ang pagkaunawa natin dito. Nililinis natin ang bahay gamit ang walis tingting. Nag-ilaw tayo ng kandila sa altar. Nagdarasal tayo bago matulog, humihiling ng gabay sa Diyos at sa ating mga ninuno. Bakit? Dahil alam natin nakikinig ang tahanan. May alaala ang kwarto. At ang silid-tulugan, higit sa lahat, ang may pinakabanal na katahimikan. Yung katahimikang tinatahanan ng enerhiya. Ngayon, isipin mong ang sagradong espasyong ito ay hindi mo alam na nababarahan. Isipin mong ang kama na hinihigaan mo gabi-gabi, ang pundasyon ng iyong tulog, ng iyong paghilom, ng iyong bukas na espiritu, ay nakaayos sa paraang talikuran ang kasaganahan. Ano ang magiging epekto nito sa iyong mga panaginip? Sa iyong mga desisyon? Sa mga biyayang hindi mo nakikitang kumakatok sa iyong pintuan? Kapag ang kama mo ay mali ang pagkakalagay, nagiging magulo ang iyong enerhiya. Kapag magulo ang enerhiya mo, nalalabuan ang iyong landas. At kapag malabo ang landas mo, kahit ang pinakamagagandang oportunidad ay maaaring dumaan ng hindi mo napapansin. Kaya sa Feng Shui, ang silid-tulugan ay itinuturing ng may mataas na paggalang. Ito ang puso ng enerhiya ng tahanan. Hindi ang pintuan. Hindi ang altar. Hindi rin ang kusina. Dahil kung saan ka natutulog, doon lumalambot ang iyong espiritu. Doon nakikinig ang iyong kaluluwa. At doon bumulong ang universo kung ano ang susunod mong hakbang. Hindi ito tungkol sa pagsunod sa mga patakaran ng walang tanong. Ito ay tungkol sa pagbabalik ng iyong banal na kamalayan. Ang ayos ng kama mo ay hindi lang desisyong pandisenyo. Isa itong pahayag. Kaya itanong mo sa iyong sarili. Tinutulungan ba ng kwarto mo ang iyong pag-angat?
O tahimik ka nitong hinihila paurong. Bakit ang posisyon ng kama ay maaaring mag-anyaya o magharang ng kasaganahan? Sa mundo ng Feng Shui, bawat bagay sa iyong tahanan ay alinman ay sumusuporta sa iyong enerhiya o nakikipag-agawan dito. At walang ibang may mas malakas na espiritual na impluensya kundi ang iyong kama, dahil dito ka sumusuko, nagpapahinga, nagpapakumbaba. Maaring isipin mo, kama lang yan. Basta komportable, ayos na ako. Pero magkaiba ang kaginhawaan at ang pag-aayos ng enerhiya. Ang isa ay nagpapahinga sa katawan mo. Ang isa naman ay nagbubukas ng buhay mo. Ang Feng Shui ay hindi pamahiin. Ito ay tungkol sa daloy, sa maayos at may layuning paggalaw ng chai, ang enerhiya ng buhay. At kapag ang chai ay naistorbo sa iyong silid-tulugan, umaabot ang epekto nito lampas sa tulog. Tinatamaan ang iyong pananalapi. Ang iyong linaw ng isipan. Ang iyong mga relasyon. Ang iyong kalusugan. At ang kakayahan mong gumawa ng desisyon ng buo ang loob at malinaw ang direksyon. Ang kama mo ay may posisyon. Pero mas mahalaga, ikaw rin ay may posisyon sa universo. At kapag hindi magkatugma ang dalawang iyon, maraming bagay ang nagsisimulang mawala sa ayos. Kaya't sa tradisyonal na Feng Shui, sagrado ang tinatawag na commanding position. Ano ito? Ibig sabihin, habang nakahiga ka sa kama, kita mo ang pinto, ang bukana ng enerhiya, pero hindi ka diretsong nakaharap o katapat nito. Ikaw ay mulat pero hindi lantad. Bukas pero hindi nakalantad sa panganib. Ang paglalagay ng kama sa diretsong linya ng pintuan ay tinatawag na coffin position. Bakit? Dahil sa sinaunang ritual ng kamatayan, ang katawan ay inilalagay ng nakaturo ang mga paa sa pinto, simbolo ng huling paalam. Ang pagtulog sa ganitong ayos gabi-gabi, kahit hindi sinasadya, ay tila nagsasabi sa enerhiya sa paligid mo. Wala akong proteksyon. Sa paniniwalang Budista, ito ay lumikha ng banayad ngunit makapangyarihang disharmonya. Pinapalambot nito ang iyong root energy, ang pundasyon mo. At anumang nakatayo sa mahina o marupok na pundasyon, pera, pag-ibig, tiwala sa sarili, ay hirap na lumago. May isa pang mahalagang bagay, suporta. Kapag ang kama ay walang matibay na headboard o nakadikit sa bintana, nawawala ang likod na sandalan. Parang pilit umaakyat sa buhay ng walang tibay. Walang kumpiyansa. Walang matibay na pinaghuhugutan. Sa kulturang Pilipino, mahalaga sa atin ang may sandalan ka. Na may umaalalay. Hindi mapakaling pagtulog. Pagkagising na may kaba. Pakiramdam na may malit o panganib. Sa Budismo, ang pagtulog ay banal na reset, hindi panahon para sa diwa na maging walang proteksyon. At sa kulturang Pilipino, madalas paalala ng matatanda. Huwag mong harapin ang pinto habang natutulog, baka may kunin sa'yo. Hindi ito dahil sa takot, ito'y karunungan na galing sa pakikinig sa enerhiya. Ayusin. Ilipat ang kama ng pahilis sa pinto, huwag tuwirang nakatapat.
Siguraduhin ang ulo ng kama ay nakasandal sa matibay na pader, simbolo ng proteksyon at espiritual na suporta. Pagkakamali #2, kama sa ilalim ng bintana, magulong enerhiya at mababaw na tulog. Maaaring maganda ang natural na liwanag sa ulunan. Pero ang mga bintana ay lagusan ng hangin, ingay at hindi nakikitang enerhiya. Ayon sa Feng Shui, ang pagtulog sa ilalim ng bintana ay nagpapahina ng protektibong aura. Nagiging magulo ang daloy ng chai. Maaari kang makaranas ng pagkagising na pagod pa rin, mabangis o hindi mapakaling panaginip, pakiramdam ng kawalan ng suporta o emosyonal na kahinaan. Walang bantay sa iyong ulunan habang ikaw ay nagpapahinga. Ayusin. Kung hindi kayang ilipat ang kama, maglagay ng makapal na kurtina at matibay na headboard. Ito ay tumutulong upang i-ground at protektahan ang iyong enerhiya mula sa pagkalat. Pagkakamali #3, kama na nakatapat o katabi ng banyo, humihigop ng chai. Ang mga banyo ay simbolo ng pagdaloy palabas, literal. Umiikot ang tubig at kasabay nito, maaari ring mahigop ang chai. Kapag ang kama ay katabi ng banyo o nakatapat sa pintuan nito, maaari mong maranasan ang kawalang stabilidad sa pananalapi, madalas na pagkapagod, hirap sa konsentrasyon at pag-akit ng kasaganahan. Sa Feng Shui at Budismo, ang banyo ay hindi masama, pero dapat itong tratuhin bilang espasyo ng pagbitaw, hindi ng pahinga. Ayusin. Maglagay ng salamin sa likod ng headboard, nakaharap sa banyo, o gumamit ng halaman o mangkok na may asin para i-neutralize ang draining energy. Pagkakamali #4, kalat sa ilalim ng kama, bitag ng matamlay na enerhiya. Madali tayong matuksong gawing imbakan ang ilalim ng kama. Pero sa larangan ng enerhiya, ang nasa ilalim mo ay kasing halaga ng nasa paligid mo. Kapag natutulog ka sa ibabaw ng lumang gamit, hindi nabuksang kahon, o hindi na ginagamit na bagay, para kang literal na natutulog sa nakaraan. At ang nakaraan ay humaharang sa kasalukuyan. Mga senyales ng ganitong balanse. Pakiramdam na parang hindi makaabante. Hirap mag-move on sa emosyonal na aspeto. Paulit-ulit na siklo ng kakulangan o kabiguan. Ayusin. Panatilihing malinis at walang laman ang ilalim ng kama. Kung kailangang mag-imbak, ilagay lamang ang malambot na bagay tulad ng kumot o unan, iwasan ang electronics o matutulis na gamit. Pagkakamali #5, kama na walang headboard, kawalan ng suporta. Maaaring mukhang moderno o minimalist ang kama na walang headboard. Pero espiritual, ito'y simbolo ng kawalan ng sandalan. Ang ulo mo ay kumakatawan sa iyong kaisipan, mga pangarap at higher self. Kapag natutulog kang walang sumusuporta sa ulo mo, parang sinasabi mong wala kang backbone sa enerhiya mo. Maaaring maging resulta nito: mahirap gumawa ng tamang desisyon. Kawalan ng tiwala sa sarili. Hirap magtagumpay ng pangmatagalan.
Sa kulturang Pilipino, mahalaga ang may sandalan ka. Yung pakiramdam na may nakaalalay kahit sa gitna ng unos. Ayusin. Maglagay ng matibay na headboard, mas mainam kung gawa sa kahoy. Iwasan ang disenyo na may butas o bars na pinagdadaanan ng enerhiya. Maliliit na pagbabago, malalaking epekto. Maaaring maliit lang tingnan ang bawat pagkakamaling ito. Pero ang enerhiya ay banayad. At sa katahimikan ng gabi, ang banayad ay nagiging makapangyarihan. Ang pagsasaayos ng kama ay hindi lang tungkol sa disenyo. Ito ay pagbabalik ng dignidad sa lugar kung saan muling bumabangon ang iyong diwa. Kapag nakahanay ang iyong tulugan sa tamang daloy, mas madali ang pag-agos ng pera. Mas malinaw ang isipan. Mas lumalambot ang mga relasyon. At mas lumalakas ang tiwala mo sa sarili, tahimik pero tiyak. Dahil hindi mabibiyayaan ng universo ang hindi mo inihahanda. At ang paghahanda nagsisimula kung saan mo inilalapag ang iyong ulo. Paano ito ayusin? Feng Shui na mga hakbang para maakit ang kasaganahan. Ngayon na alam mo na kung ano ang humaharang sa kasaganahan, ang susunod na tanong ay, paano ko ito muling inaanyayahan sa aking buhay? Ang kagandahan ng energy work, lalo na sa Feng Shui at mga espasyong hango sa Budismo, ay ito. Hindi mo kailangang gumastos ng malaki. Hindi mo kailangang igalaw ang buong bahay. Kailangan mo lang kumilos ng may intensyon. Narito ang mga simpleng ngunit makapangyarihang hakbang na maaaring gawing magnet ng kasaganaan, kapayapaan, at pagkakaayon ang iyong silid. Isa, ibalik ang Qi commanding position. Ang unang hakbang ay pisikal, pero ang epekto ay espiritual. Ilipat ang kama mo upang habang nakahiga, kita mo ang pinto, ngunit hindi diretsong nakatapat. Ang posisyong ito ay nagsasabi sa iyong enerhiya. Ako'y ligtas. Ako'y mulat. May sumusuporta sa akin. Ibinabalik nito ang kalinawan at kumpiyansa, dalawang batayang enerhiya ng kasaganahan. Kahit maliit ang iyong silid, ang kaunting pag-anggulo o pagsasaayos ng kasangkapan ay sapat para magbago ang daloy ng enerhiya. Dalawa, palakasin ang likod, maglagay ng matibay na headboard. Magdagdag ng solidong headboard na gawa sa kahoy o upholstered material. Iwasan ang mga butas-butas, metal, o disenyong bukas. Ito ay nagsisilbing gulugod ng iyong espiritu, isang suportang enerhiya na nararamdaman kahit hindi nakikita. Sa kulturang Pilipino, ito ang isandalan mo. Tahimik na proteksyon. Paalaala na hindi ka nag-iisa kahit sa pahinga. Tatlo, isara ang mga bukas na enerhiya. Kung ang kama mo ay nakatapat sa Pinto ng banyo, laging isara ang pinto. Salamin, ilayo o takpan tuwing gabi. Bintana, gumamit ng kurtina para palambutin ang enerhiya. Ang enerhiya ay laging naghahangad ng pagkakumpleto. Kapag naiwan itong bukas, ito ay umaagos palabas. Kapag ginabayan, ito ay bumabalik sa iyo sa magandang paraan. 4. Linisin ang ilalim ng kama, iwasan ang kalat. Alisin ang lahat ng bagay sa ilalim ng kama. Hayaan mong huminga ang enerhiya. Kung kailangang mag-imbak, gumamit ng malambot na gamit sa saradong lalagyan. Ngunit iwasan ang sapatos, kasangkapan, electronics, o mga bagay na may emosyonal na bigat mula sa nakaraan. Ang ilalim ng kama mo ang himlayan ng iyong kinabukasan. Panatilihin itong malinaw. 5. Lumikha ng harmonya gamit ang mga simbolo ng kasaganahan at kapayapaan. Hindi mo kailangan ng mamahaling kristal o agimat. Mga simpleng bagay na may intensyon ay sapat na. Mangkok ng asin sa sulok para sa paglilinis. Halamang berde, hindi matinik para sa paglago. Maliit na ilaw o kandila para sa liwanag at kaliwanagan. Larawan na nagpaparamdam sa iyo ng kaligtasan, inspirasyon, o pagmamalaki. Iwasang maglagay ng salamin na nagpapakita ng kama. Iwasan din ang matutulis o agresibong artwork malapit sa ulunan. Ang espasyong ito ay dapat nag-aanyaya, hindi nakakapagpakaba. Pinakamahalaga, ang iyong intensyon. Higit sa anumang ayos o gamit. Ang intensyon mo ang tunay na nagbubukas ng pinto ng kasaganahan. Sa Budismo at kulturang Pilipino, ang enerhiyang dala mo ang humuhubog sa iyong kapaligiran. Kaya habang inaayos mo ang iyong silid, magsalita ng marahan. Manalangin ng may puso. Pasalamatan ang iyong tahanan. Sabihin mo, "Inaayos ko ang aking espasyo sa kapayapaan. Inaanyayahan ko ang daloy, linaw at biyaya. Handa na akong tumanggap." Dahil kapag itinuring mong sagrado ang iyong espasyo, ang universo ay tumutugon ng may biyaya. At minsan, ang pinakamalaking pagbabago sa buhay mo nagsisimula sa kung paano mo inayos ang iyong kama. Lampas sa kama, energetikong pag-aangkop ng pamumuhay. Ang tunay na feng shui ay hindi natatapos sa mga kasangkapan. At ang tunay na daloy ng espiritual na enerhiya ay hindi lang tungkol sa kung nasaan ang kama mo. Ito'y tungkol sa paano ka namumuhay, paano ka nakakaramdam, at ano ang pinapapasok mo sa iyong espasyo, nakikita man o hindi. Dahil ang iyong tahanan ay hindi lang pisikal na kanlungan. Ito ay salamin ng kalagayan ng iyong kalooban. At kapag maayos na ang kama mo, ang susunod na tanong ay ito. Ang buhay mo ba ay nakaayon sa mga bagay na sinasabi mong gusto mo? Salamin, nagpaparami ng liwanag o nagpapalawak ng gulo. Sa Feng Shui, ang mga salamin ay makapangyarihang kasangkapan. Pero kailangan gamitin ito ng may pag-iingat. Salamin na nakatapat sa kama. Maaaring doblehin nito ang iyong pag-aalala, ikalat ang iyong enerhiya, o ibalik sa iyo ang pagod na enerhiya. Salamin na nagpapakita ng kalat.
Hindi lang nito ipinapakita, pinapalakas pa nito. Ayusin. Takpan o ilipat ang salamin na nagpapakita ng stress, matutulis na bagay, o ang katawan mong natutulog. Ilagay ito kung saan makikita ang liwanag, kagandahan, o malawak na espasyo, upang paramihin ang positibong enerhiya. Ang kalat ay hindi lang gulo, isa itong emosyonal na bigat. Madalas tayong magtabi ng mga bagay baka kailanganin. Lumang damit. Sirang gamit. Hindi nabasang papel. Hindi nagamit na regalo. Pero sa espiritual na antas, ang kalat ay hindi inosente. Ito'y may dala. May alaala. May pagod sa pagpapasya. Sinasabi nito, takot akong pakawalan. At ang enerhiyang kaakibat ng takot. Kabaliktaran ito ng kasaganahan. Ayusin. Mag-umpisa sa isang drawer. Isang estante. Isang sulok. Gawin ito ng may intensyon, hindi minamadali. Sabihin mo, pinalalaya ko ang mga bagay na hindi na sumusuporta sa kung sino ang nais kong maging. Hindi mo kailangang maging minimalist. Pero kailangan mong gumawa ng espasyo para sa mga biyayang nais mong tanggapin. Kalikasang kaagapay sa enerhiya. Sa kulturang Pilipino, likas ang ating koneksyon sa kalikasan. Nag-aalaga tayo ng halaman kahit sa maliliit na sulok. Binabasbasan natin ang bahay gamit ang dahon ng basil, laurel o binturong. Binubuksan natin ang bintana upang makapasok ang hangin at ang diwa. Igalang ang tradisyong ito. Isang simpleng halamang berde ay kayang baguhin ang enerhiya ng buong kwarto. Pinaalala nito sa iyong diwa, buhay ang nananahan dito. Magpasok ng liwanag sa araw. Gumamit ng natural na halimuyak, gaya ng kalamansi, sampagita, o eucalyptus, upang itaas ang pagod na enerhiya. Ang mga simpleng gawaing ito ay nagdadala ng dalas ng pagkamulat at pag-iral. Pagkamalay, ang tunay na feng shui. Sa kaibuturan ng lahat, ang feng shui ay hindi lang tungkol sa kasangkapan. At ang Budismo ay hindi tungkol sa takot. Pareho silang tungkol sa kamalayan. Kamalayan sa kung anong pinapapasok mo. Kamalayan sa kung anong bitbit mo. Kamalayan sa kung ang espasyo mo ay sumusuporta sa iyo o tahimik kang hinihigop. Kaya kapag naglilinis ka, gawin ito ng may pasasalamat. Kapag nag-aayos ka, gawin itong parang seremonya, hindi gawain. Dahil sa tuwing inaayon mo ang iyong espasyo sa pag-ibig, linaw, at kapayapaan, nagpapadala ka ng mensahe sa universo. Handa na ako sa buhay na ipinagdarasal ko. At ang mensaheng iyon ay umaalingawngaw. Sa iyong pananalapi. Sa iyong mga relasyon. Sa iyong mga oportunidad.
At sa iyong pakiramdam ng tahanan, hindi lang sa kwarto mo, kundi sa loob ng iyong kaluluwa. Mensaheng pagtatapos, hindi ka isinumpa, nawalan ka lang ng daloy. Kung nagkamali ka man sa pag-aayos ng iyong espasyo. Kung ang kama mo ay nakaharap sa maling direksyon. Kung ang silid mo ay naging magulo o napabayaan ng matagal. Hindi ka isinumpa. Nawala ka lang sa ayos. At ang alignment ay laging maaaring ibalik. Dahil ang kasaganahan ay hindi lamang para sa maswerte. Hindi ito nakareserba para sa mayayaman, sa piling tao, o sa mga espiritual na mataas. Ang kasaganahan ay para sa kahit sinong handang magbigay ng puwang para dito. Para sa mga handang tanggalin ang ingay. Igalang ang enerhiya. At maniwalang ang tahanan mo, tulad ng kaluluwa mo, ay maaaring maging sisidlan ng kapayapaan, layunin at biyaya. Sa Pilipinas, hindi natin palaging ginagamit ang salitang enerhiya sa pang-araw-araw na usapan. Pero isinabubuhay natin ito. Nagwawalis tayo sa gabi, hindi lang para sa alikabok, kundi para sa bigat. Sinasabi natin ang itabi-tabi po bilang paggalang sa mga hindi nakikita. Naglalagay tayo ng asin, barya, tubig, halaman, hindi dahil sa pamahiin, kundi dahil sa kaibuturan natin, alam natin, ang espasyo ay tahanan ng diwa. Ang kama mo ay hindi sumpa. Ang silid mo ay hindi sirang espasyo. At hindi ka huli sa lahat ng ito. Pinaalalahanan ka lang na bumalik. Na muling tumahimik sa sarili. Na ituring na muli ang iyong pahinga bilang banal. At kapag ginawa mo ito, may banayad ngunit makapangyarihang pagbabagong magsisimula. Lalambot ang iyong katawan. Lilinaw ang iyong isipan. At ang kaluluwang dati kalat-kalat ay unti-unting umuwi. At doon ka makikita ng biyaya. Hindi dahil hinabol mo ito, kundi dahil binigyan mo ito ng lugar na matatahanan.